Hello, mga kapinatal! O, wag ka magulat, hindi to horror na vlog. <laughs> Kanina pa po ako gising at sineset up ko lang itong camera ko para i-shoot yung kunwaring paggising ko na scripted para sa aking A Day in My Work na vlog. <laughs> Ganito kasi talaga yung totoong intro, hindi yung pag-play mo ng video, eh kagigising lang, pahikab-hikab, painat-inat, pupungas-pungas. Eh, wag ako, sino nag-set up ng camera kung kagigising mo pa lang? Ano yon? Bago ka matulog, naka-record na? Diyos ko, tigil-tigilan nyo nga ako, niloloko nyo lang mga viewers nyo. <laughs> Charot, ganyan din ako noon. <laughs> So ayan, okay na yung anggulo ng camera natin, ano? Kaya't hihiga na ako ulit para masimulan na. Pak, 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 pak. Hello mga kadipungal, mga impactitas at mga katukmol! <laughs> Welcome to my vlog na pinamagatang A Day in My Work Season 2 Winter Edition. <laughs> Kung naaalala ninyo, year 2022 ay na-vlog ko na ang mga ginagawa ko sa aking trabaho. Tatlong series pa nga yun eh, di ba? <laughs> At kung sa tingin ninyo ay naipakita ko na lahat, pwes, papunta pa lang tayo sa exciting part. <laughs> Exciting na ma-terminate. <laughs> Bawal na kasi mag-video-video sa trabaho ko. Oy! <laughs> Bahala na gyud. So dahil nga sa taglamig ngayon, paggising ko, lagi akong nahihirapang mamili kung maliligo ba ako o hindi. Kasi, what kind of shit, ang lamig. <laughs> Kaya lang naalala ko, kung di man ako maligo ngayon, pang-apat na araw ko na. <laughs> Baka ako na mabigyan ng award nito sa palakasan ng amoy sa loob ng bus namin. <laughs> So ligo tayo, ano, wala tayong choice eh. <laughs> Kaya tara na mga impacta at samahan ninyo akong maligo ng bagong kulo. <laughs> Oh, ba't di kayo sumunod? Andyan pa pala kayo. <laughs> Pahirapan talaga maligo dito sa Saudi guys kapag taglamig. Kasi sobrang lamig din talaga ng tubig. Tapos wala pang heater itong banyo namin sa loob ng kwarto. Diyos ko. Ayan no, may nakikita ba kayo? Di ba wala? Kung kaya't kailangan ko pang mag-igib ng mainit na tubig doon sa kusina. Ganyan kahassle yung pagligo ko tuwing taglamig. Kaya minsan, di na talaga ako naliligo. <laughs> Di mo na pinapaligo ng bagong kulo, medyo hindi na rin ako nagmumukhang bungo dahil hindi mo na dinodonate ang aking dugo. <laughs> So ayan, bawasan ko lang konti ng tubig yung timba kasi punong-puno. Baka pag binuhos ko yung mainit, eh magkaroon ng buoyancy. <laughs> Buoyancy talaga. Tapos, tinabayawan ko na. O, tabayaw kasi tawag sa amin sa Pangasinan. Kapag hahaluan mo ng mainit na tubig yung pampaligo mo, ganon. Oy, ba't mukha man akong manok na manyuko? Oy, oh, ano tingin-tingin nyo dyan? Tapos na ako maligo. Siyempre, hindi ko na pinakita, no? Baka makita nyo pa yung manok ni San Pedro, ah. <laughs> Huh, makapagbihis na nga. Tapos na akong magbihis, bitbit ko na yung baon ko, kaya tara na at samahan nyo akong pumasok sa aking trabaho bilang salesman ng deli section sa isang hypermarket dito sa Saudi Arabia. <laughs> Di na pala ako nagsuot ng jacket, guys, kahit taglamig kasi bawal doon sa section ko ang naka-jacket. Hindi gaya sa ibang mga department na pwede silang naka-jacket habang naka-duty kapag taglamig. Ngayon andito na ako. Gaya ng dating gawi, bago ako magsimula magtrabaho, eh nagkakape muna ako. Pero may malaking pagbabago na, be. Kung noon ay nagkakape lang ako doon sa section ko at nagtatago sa ilalim ng lamesa, pwes ngayon, may kantin na kami. <laughs> Diba? Sa loob ng 8 years kong nagtatrabaho dito, ngayon nyo lang naisipan magtayo ng kantin? Kagaling. <laughs> Kung di pa kayo ni-report sa ministry, eh, di kayo gagawa. Charot. Nakita kasi nung bagong operations manager namin na kung saan-saan kami kumakain. Mga ibang lahi nga, naglalatag lang doon sa labas. Diyos ko, mga walang hinanakit sa mga empleyado. Este, malasakit pala. Kaya buti na lang sa awa ng Diyos, eh, may tao ding nakapag-isip ng tama. <laughs> Alam nyo guys, hindi ko naman talaga ginustong magkape dyan sa plastic container. Kaso, nakatatlong dala na ako ng tasa dito. Laging nawawala. Hinihiram kasi lagi ng mga ibang lahi. Kahit itago ko, nahahanap pa rin nila. Kaya ayun, nagsawa na ako magdala ng tasa. Uy, salamat nga po pala doon sa mga gustong magbigay sa akin ng tumbler. Nung napanood nila sa season 1 na nagkakape ako sa ganyang lagayan. Kaso, di nila naipaabot kasi nga malayo ako. But it's okay. Concern nyo pa lang, sobrang na-appreciate ko na po. <laughs> Pagkatapos kong magkape, pinakauna kong ginagawa ay ganun pa rin sa dati, ang pagpupunas ng mga salamin. So gaya ng sabi ko kanina sa intro, bawal na to be. Sa totoo lang po, doon sa season 1 ng vlog ko tungkol sa aking trabaho, year 2022 pa yon at may mga nag-message na sa akin na mga dummy account, tinatakot ako. Na kesyo ganito, pinag-uusapan na daw ako sa office, iti-terminate na daw ako, pauuwi na ako sa Pilipinas. Kaso ang pinagtataka ko, 2024 na, bakit andito pa rin ako? <laughs> Teka lang, may customer. Ayan, okay na. Gustong gusto ko nang umuwi, be. Kung pwede ko nga lang languyin Pilipinas. Ginawa ko na. Kaya ngayon, total, ayaw naman aprubahan yung exit ko. Nilalaban yung December ko na kontrata. Eh, March naman ako dumating dito sa Saudi. Eh, alam nyo na gagawin. Antay na lang ako memo ha, para makapag-stop work na. <laughs> Ako ba naman halos 2 taon nang walang day off? Kung bigyan ka man ng isang araw, pahirapan pa magpaalam. Ah, sino di magsasawa, di ba? <laughs> Ayan, may customer na naman. Istorbo naman to, alam nang naglilinis pa eh. <laughs> Charot. So kahit inabala ako nitong customer ko habang nagpupunas ang aga-aga, medyo natuwa pa rin naman ako kasi ang ganda ng buena mano ko sa kanya. Bumili siya ng isang buong mozzarella cheese. O di ba? 2 kilo din yan mahigit. Ha? Eto na po yung order niyo, sir. Salamat po. Balik kayo ha. <laughs> Ha? Maganda ako? <laughs> Ano ka ba? Maliit na bagay. <laughs> Nakipagkwentuhan ka pa talaga. Ang dami-dami ko pang gagawin. Pagkatapos kong magpunas ng salamin, ay i-check ko naman yung mga display. Tapos imimix yung mga kailangang i-mix. Una na tong mga seafoods na ang mamahal. Kung saan may Saudi na nag-vlog nito, tinikman niya, nag-viral sa TikTok, umabot ng 10 million mahigit ang views. Ngayon, ang dami tuloy nagpupuntang customer dito para lang tumikim. Tapos binibidyohan din. Susmaryosep, ang mahal-mahal pa naman nito. 300 up to 400 realizations ang isang kilo. Yung isang piraso niya, naku, abot na yata 5 riyal up to 10 riyals. Malulugi ang kumpanya sa ginagawa nyo. <laughs> Naging concern? Ano ako, stakeholder? <laughs> Oh, ano na Ali, istorbo ka. Ayan, nabidyohan ka tuloy. <laughs> Sabi ko, ilakad mo ako kay Jano eh. Charot. Ito naman yung sunod kong i-check, yung aking mga panindang labna at feta cheese. Mga kesong puti ba? Ito kasi ang magiging assignment ko ngayon kasi maaga ako pumasok, kaya yung mga butas-butas dyan ay kailangan kong i-refill lahat bago dumating yung moder ko. Ang sasarap ng mga yan, guys, lalo na kapag hinaluan mo ng jam, mantika, tsaka halawa. Perfect! Tapos bilhan mo lang ng 1 riyal na tinapay, yung kubos. Ay, daig mo pa kumain sa buffet sa kabusugan, sinasabi ko sa iyo. Papunta na ako sa chiller ngayon para kumuha ng mga stocks pang refill. Bibilisan ko na dito sa loob, tama na yung aurahan kasi sobrang lamig. Pwede naman kami magsuot ng jacket dito pagpasok sa loob ng chiller. Kaso, di nga ako nagdala, di ba? Anong gagawin? <laughs> Nasanay naman na ako sa lamig nito. Tapos saglitan lang ako kumuha ng stocks, di naman ako nagtatagal unless may inventory, ganon. Bago mag-refill, syempre unahin munang magsuot ng gloves. Pagkasuot mo ng gloves, dapat nakaganyan lang yung kamay mo, naka-open wide. Tapos sabihin mo, "Give me the scalpel." <laughs> Ano to, mag-opera lang? So una ko pong i-refill itong labna. Ito kasi ang pinakamahirap i-refill, guys, kasi papatagin mo pa. Nakakangawit sa braso, Diyos ko. Masarap ang labna, guys, kung alam nyo lang. Merong maasim, merong maalat, meron ding matamis na labna. Haluan mo lang to ng jam, perfect na, the best na sausawan ng tinapay. Pwede mo rin haluan ng olive oil or mantika, olives, chili paste kung gusto mo maanghang, o di kaya talong na nilaga. Kung gusto mo naman ng may za'atar flavor, pwede rin, katulad nitong pangalawa kong ginagawa. So after mo patagin, ililinisan mo pa yung gilid-gilid niyan. Pupunasan ng tissue bago i-display. Sunod ko naman na i-refill itong cottage cheese. Ang bilis nito maubos, naka-sale kasi. Egyptian cheese to, guys, na ang lasa niya parang mangasim-ngasim na may texture na mabuhangin sa bibig kapag kinain mo. Tapos may pagkaampasager, ganon. Ayan, may customer na naman. So ganito talaga ang buhay salesman sa deli section, ano? Hindi ka agad-agad matatapos sa ginagawa mo ng payapa dahil meron at merong mangiistorbo sa'yo. <laughs> Ang mga customer kasi dito, kailangan ina-assist talaga. Hindi naman kasi pwedeng sila magsandok dyan ang bibilhin nila. <laughs> Hindi gaya sa ibang mga department na dadampot-dampot lang yung mga customer. Magpapa-assist lang kung may itatanong. Diyos ko, kailan kaya ako matatapos dito sa ginagawa ko? Parating na yung supervisor ko, okay na nga yan.
Ay, ano ba yun? Nagulat ako. May customer na naman pala. Kung makatawag naman ito, wagas. Sunod ko naman na i-refill, guys, ay yung kanina ko pa binabanggit sa inyo ng paulit-ulit na halawa. Para itong pulburon, guys, sa atin, pero mas masarap. May flavor na pistachio yung dinidisplay ko ngayon. 27 realizations lang isang kilo. At ito naman po yung plain, 20 lang isang kilo niyan. Masarap itong papakin o di kaya ihalo doon sa mga kesong puti na nabanggit ko kanina. Pero pwede rin itong pambalance sa lasa ng olives kasi nga 'di ba alam naman natin na yung olives minsan mapait, minsan maalat. So pag kumain ka ng olives, pag subo mo, susundan mo rin agad ng halawa. Sumubo ka ng kapiraso nito, ay perfect sa bibig yung lasa na mararamdaman mo. Subukan ko talaga mag-uwi nito sa Pilipinas. Sana di ko makalimutan. Di naman to mabilis masira eh. Bumalik ako sa chiller kasi may i-display pa akong paninda. Ito yung tinatawag na ringga. Nakasale kasi kaya kailangan ko mag-display ng marami. Isa itong isda, guys, na pinausukan. Kumbaga para siyang tinapa sa atin. Ang kaibahan nga lang sa atin nakabalot sa dyaryo pero dito naka-vacuum. <laughs> Tapos magkaibang klase ng isda yung ginamit, syempre. Egyptian food ito, guys, kaya marunong yung mga Egyptian tumingin kung alin yung babae o di kaya lalaki. Mas masarap daw kasi na ringga yung babae. Kaya isang beses may customer kami dito nagpapahanap sa amin ng Egyptian na empleyado para lang malaman niya kung alin ang babae o lalaki dyan. Eh sa wala kaming salesman na Egyptian sa deli section, kailangan pa namin maghanap sa ibang department. Nanggigil tuloy yung supervisor ko, sabi niya tuloy sa akin, bakit niya kailangan alamin pa kung alin yung babae o lalaki dyan? Chuchukchakin ba niya? O wasabi dugdug? Sabi. <laughs> Tawa na ako ng tawa tuloy. <laughs> Nakakaloka mga customer dito. Oy! Ayan, na-display ko na. Inabot na ako ng tanghali, guys, sa kakatrabaho, di ko namalayan. Kaya oras na para ako ay kumain ng aking pananghalian. Kumbaga lunch break. Nasa first half pa lang po tayo ng aking A Day in My Work vlog at marami pa kayong dapat abangan. Kung kaya, see you on part 2. <laughs> Maraming salamat po sa panonood. <laughs>